Magandang araw sa iyo, kaibigan! Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Babasahin ko sa inyo ngayon ang ating ebanghelyo na mula sa aklat ni San Mateo sa chapter thirteen, verse fifty-four to fifty-eight. Narito ang pagbasa. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, "Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito?" At ayaw nilang kilalanin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan." At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Kaibigan, dalangin ko na sana huwag tayong matulad sa kapalaran ng mga tao sa ating pagbasa. Wala gaano nagawa si Kristo ng mga himala, kababalaghan at makapangyarihang gawa doon sa kanila dahil sa kakulangan nila sa pananalig at pananampalataya sa Kanya. Kaibigan, ikaw ba ay aware na kasakasama natin palagi ang Diyos dahil sa Kanyang banal na Espiritu na nasa sa atin? Alam mo ba na ang ibig sabihin nun ay kailangan lamang nating manalangin sa Diyos at siya ay mabilis na tutugon sa ating pangangailangan dahil naririto lamang siya at mahal niya tayo at walang imposible sa Kanya. Kaya nga, kung anuman ang iyong nais, kailangan, at pinagdaraanan sa buhay, mangyaring idalangin mo lamang sa Diyos at manalig ka sa Kanyang tulong at saklolo. At mula sa Diyos maaring manggaling ang kasagutan, ang biyaya, ang himala na iyong hinahanap. Nais mo ba na makakita, makaranas ng mga biyaya at himala sa iyong buhay araw-araw?
Kailangan mo lamang na manalig at magtiwala sa Diyos. Yan ang pag-asang hatid ng ating pagbasa ngayong araw. Kaya dalangin ko rin, kaibigan, na simula ngayon ay sikapin mong palalimin pa ang iyong pananampalataya sa Diyos upang ang iyong buhay ay mas mapuno pa ng biyaya mula sa Kanya. Biyayang laan niya para sa iyo. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!